Good morning. Good morning. It's a very, very healthy morning to everyone. We're here at the NLEX. So, pasibol pa lang ang araw. Pasibol pa lang ang ating lakas. So, mag-iensayo tayo today. Hindi muna tayo magta-travel. Magpapapawis tayo ngayon at kukuha ng gold dito sa NLEX. So, check it out on this. This is a Dayo series again. Ha? Kami mga taga-arte na idadayo muna dito sa NLEX para kumuha ng gold. So, shout out to everyone. Bong, Jello, Lamok. Mauna muna ako sa inyo. Dito muna ako. Hindi muna ako mag-aarte. Papawis muna ako together with some others of cyclists here at the NLEX. Okay? So magandang umaga sa inyong lahat. So check it out later kung ano ang mga kaganapan. Magandang umaga sa inyo. Pagka ganitong 6 a.m., eh, napakadilim pa rito sa NLEX. Medyo delikado pa, so dapat meron kang ilaw sa unahan. Eh, hindi pa ako nakakabili. Guide lang, meron naman ako dito sa harapan ko. Okay, so ready, 6:27, nagkakapirmisa na rito. Rampay na natin to, mamaya bibirahin na natin to mga to. At kailangan na natin mag-goal bago tayo abutin ng alas 8 ng umaga. So, check it out on this. So, hanap-hanap lang ng mga matutulin ng mga siklista. Then, makikipagbubugan tayo, susukli tayo sa kanila. Tingnan natin kung kaya natin makipagtagisan ng lakas ngayong araw na to dito sa NLEX. So, itong permis to 35, medyo matulin pero okay lang. At least kahit paano, nadudurog yung ating kalakasan at ating mga tuhog, lumalabas yung ating mga pawis. Okay, so check it out on this. And happy morning to everyone.
Okay, nagkabanatan na, nagkabugbugan na. So iba nakatutok sa likod, itong tumira naman tong si mountain biker. So sige lang, sige lang, check it out on this. Medyo natatanaw ko na ang mga grupo nila Cielo at pero may mga grupo pang mga bikers dun sa unahan. So check it out on this, overlap natin sila, kargahan na natin to. Hindi na ako papayag ng ganito lang ang dalahan ngayong araw na to sapagkat mag-aalas 7 na. So gold to gold na. Here we go.
Okay, overlap na to mga group na to. Tingnan natin kung pwede tayong sumabay dito. Eh, hindi masarap. Maganda. Eh, 35 lang maintain. Dapat mga 40. Ganun, mga taas. Wala. Suklian natin to. Talon tayo. Medyo natatanaw ko sa kabilang kanto sila Celo. Jump tayo doon. Angatan natin to sila. Ayan oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Dami nyo, oh. May mga pulis pa, oh. Yan oh. Gold! <laughs> Okay, breakaway na tayo. Kumapit na ang kakapit. Ididikit ko na to sa grupo nila, Cielo. And check it out on this. Here we go for the 55 maintain. Yahoo! Alright, may natatanaw ako sa unahan ko. Parang grupo ata nila Cielo. Pero alas 7 na eh. So tapos na ang isang oras mahigit ko. So maglalas na tayo rito. Pero pilitin natin silang abutin. And then kukuha tayo ng gold. Okay? So check it out on this kung aabot ba ako o hindi. Here we go!
A few moments later. Parang kailan lang. Puta, kalas ka na eh. Flat ka pa.
Saka ako kumalas kasi flat eh.
Gawa ka na naman dahilan ha.
Eh, oo, dapa oh.
Aba, puro flat.
Wala siya video.
Oy, shout out.
Oy, morning!
Morning, morning, good morning.
Shout out nga pala kay Bernie.
Wala, jogging yun eh. Pati-pati.
Bernie, the breakaway boy.
<laughs>
Ano ba talaga, jogging o fishing?
Fishing.
Bernie, nasa ka na?
<laughs> Nlex kami ngayon. Papawis, pero social distancing pa rin.
Shout out nga pala kay Maya. Jerry Maya. Bang. <laughs>
<laughs>
Ah, Julius, shout out Julius.
Shout out!
Hoy!
Last shots!
Hoy!
Pare, na!
Ayan na.
Presyo mo, tigas ng ulo mo. Ayan o.
A few moments
Nangingitim.
Oh, nakalabas ang mga rim tape mo.
later. Sermon ka ngayon.
Bomba!
Yan lang hindi ko na
Nangina eh, bumili ng electrical tape eh.
Ano? Ilan yan? Tingnan mo, ilan yan, ilan yan, ilan yan, oh. 1, 2, 3. Puta, di sira-sira na interior mo. Tingnan mo.
Patay ka, sermon. Oh.
Bomba!
Palitan mo! Yan!
Wala na yan. Magpapalit ka na interior.
Ano ba?
Pero, paano gagawin mo dito? Tingnan mo.
Oh.
Bomba! Bomba!
Sira, sira. Ano nangyari? At ako po!
Nilalabas yung cap.
Alam lang magbike eh. Ano?
Electrical tape, hindi lang.
Oo, eh, oh.
Ito oh.
Oh, wala na, lakad na.
Ilalim oh.
Oh.
Eh, paano nga hindi ilalim yan?
Rim tape.
Tingnan mo, bilangin mo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Puta, yung sisirain mo ang interior mo, mauubos ang interior ni Bong sa'yo. Electrical tape to, pre. Hindi masisira ano mo. Kaya pagpalit ka, huwag mong bambahan ng matigas masyado. Mapapalit ka na lang ng mamaya, tatanggalin mo to.
Oo nga, tanggalin mo yung electrical tape sa manibela.
Baka nga electrical tape. Kasi Bong meron to, hingi ka muna. Pag
Wala na, wala na.
Oh, utot mo na naman ako ha!
Bike lang to, bike. Bike lang to. Bike lang to.
Pagka sunod-sunod ang flat nyo, magtaka na kayo.
Trangko pa kanina, nagulat. May
Kung hindi ko pa nakita to, hindi matatapos ang problema mo sa gulong mo.
Kaya pinag-iiwalay ko eh.
Nakapaw, patay tayo dyan.
Ay, no, mga kilig-kilig na yan. Ay, no.
Pagpay tayo.
Nakalabas, oh. Ay, oh. Paghangin mo yan.
Ako nga eh, dalawang flat lang eh, pauwi eh.
Oh.
San Fernando eh, nahiya na ako eh, bila ko bagong rim tape eh, kasi malutong na yung rim tape ko eh. Sing, magpalit ka na kasi ng bike, bigay mo na kay Marvin yung mga gamit mo, pambihira ka, o di ka ba naawa?
Huwag mo nang gamitin interior na to. Tapo na to.
<laughs>
Ikaw, kasi sa dami ng butas ng ano mo.
Tinagal sa ano.
Yun oh.
Good morning!
Sarap.
Hey!
Sarap magpapawis.
Good morning!
Ganda ng araw. Ganda rin ng ensayo. Gold. Gold sa Nlex. Overlap gold sa Nlex. Woo! Uwi na guys. Papasok pa. Maraming salamat sa mga nanood at nag-subscribe. Basta laging tatandaan, mag-ensayo ka para gold ka. <laughs>
Sinasabi ko masarap ano, lasa puta.
Araw-araw, umikot yun, araw-araw. Doon lang. Gasolina.
Okay.
Shout out kay Bernie!
Walang kwenta, Bernie.
Bernie the Breakaway!
Ready, kakain kami lugaw, fishing ka na lang ha.
Fisherman's friend.
Jerry Boy, Jerry Boy.
<laughs> Jerry, oh, yung mga lawit-lawit dyan. <laughs> Hawakan mo yung lawit ni Jerry.
Bernie, parating na yung jersey mo galing sa Lazada.
Yun.
Oo.
Kain lang kami. Kain kami lugaw, napin mo kami.
Panjaging. Hoy!
Ano na, Roland?
Hoy, Roland! Ang aga mong nag-ensayo.
Boy, same lang.
Ikaw ba nagbukas ng ano? Arten?
Ano pa lang niya?
Sabi ko sa'yo, sumama ka na lang sa amin eh. Putang ina yan.
Magsama-sama na kayo, Jeremiah, Verdi, ikaw, Roland. Team Patras. <laughs> Ha? Ano ba? Ano ka, Team Patras?
Team Patras.
Sali ko kayo ng Olympic, Jeremiah, Bernie, Roland. Anong category nyo, ha? Team Patras. <laughs> Patras ang sipa po tayo.
Di na, di na.
Bernie, Roland, Jeremiah. Team Patras.
Team pabalik.
Wala yan.
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.